Good morning. Nagpauna na po tayo sa summer.
Opo. Number po nung ano, nung receiver sa
Army Cat. Yan. Dito tayo sa Obando. Tayo mag-umpisa kay Boss Marvin. At ang kanyang mga bisita. Good morning po.
Galing US.
Sila tatay. Yan, good morning, Tay. From USA. Yan. Yan sila Madam. Ayan, oh. Boss Marvin Lutino. Back to back Bulls. Opaline Par Blue and Ewing. Ayan. Gaganda.
Tapos lagyan nyo na lang po sir yung number sa baba po. Picture ko na lang din, tapos yung order nyo po na lagpan.
Ayan, oh. Low mute. Mga opaline. White beak. Ayan, oh. Gaganda. Green pale. Yan, kay Boss Marvin yan, no? Ito, oh. Pearl na cockatiel. Ayan, oh. Mga semi-wild type. Ayan, kay Boss Marvin yan, ha. Boss Marvin, ano to? Pale dan.
Yan.
Ayan, Opa Dan Ewing. Kano sa Opa Dan?
Ano lang yan? 15.
15, dalawa.
Isa.
Isa.
O pala yung Ewing Dan Palo.
Yan, 15,000.
Ang gender. Pero negotiable pa.
Ungender po yan, ha. Negotiable pa po sa 15,000 yan. Dan Palo.
Number po.
Opa Ewing.
Yung
Ayan, yung iba, alam nyo na. Sesend ko na lang po sa FB ko yung contact number ni Boss Marvin. Siyempre, dala natin. Oh. Baji, Ago, Pinches. Wala pa sila Boss Elias eh. Gold yan, 3,000 pares.
Ayun, oh, si tatay galing from USA. Nakilala tayo, MOTO Palaboy. Yun. Maraming salamat kay tatay. Good morning, tay.
Ay, Mr. C, ah. Ayun po.
Ayan si Boss Richard from USA. Baka may babatiin ka, sir.
Siguro.
Baka may babatiin ka.
Kamusta yan sa mga tropa? Kamusta kay Mike sa National City?
Ah, kumusta, Sir Mike, National City?
Tsaka kila JJ dyan sa Corona.
Ayan, Kuya JJ sa Corona. Ayan, from USA si Kuya. Andito sa Malabon, sa Obando, Tianggian. Yan, ngayong umaga. Ayan. Maraming salamat sa pagbisita, boss.
Maraming salamat din. Thank you. Nice to meet you all.
Ayan, oh, sugod na kayo. Meron dito ngayon ano, oh, suwahe. 500. 500. Ito, 700. 700, alimango, oh. Ito, 650. Eh, 650 ah. May kasamang sugpo yan, oh. Oh. May tatlong pirasong sugpo.
Mga buhay pa yan.
Ayan, mga buhay, oh. Sarap niyan. Ang magagandang nagtitinda. Ayun po, oh, sila ate, oh. Ito yan sa Obando. Ay, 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 hindi mo makita? Ayun. <laughs> Ito talaga si KFC. Tanggalin mo nga yung helmet mo.
Talaga, kuya.
Eh, saan kayo makakita KFC na naglalakad dito ngayon sa Obando? Oh. Kaya sa KFC.
Sayang, nahuli sila, nakabili na ho ako eh. Yun, eh, oh.
<laughs> Ay, ikaw pala nakakuha. Bakula, nakakuha niya pala. Iba, iba.
Iba nakuha ko eh.
Ayun. Good morning kay Boss Elias at ang kanyang bumisitang customer ni Boss Elias. From Olongapo.
From San Diego.
San Diego, yon, yan. Si Sir, Sir.
Olongapo, ha?
Sir ano po?
Richard.
Sir Richard, ayan, oh. Nakita na ni Sir Richard si Boss Elias. Ayan. Ayan, nagkita. Ah, Boss Petlak, nasaan ka man? Magpakita ka na, face reveal daw.
Ano lang, kasi SM Balahibo natin, marong basta ano dyan, pakikita.
Ayan, thank you, sir, sa pagbisita.
Salamat.
Morning, nandito tayo sa pwesto ni Boss Elias. Ayan, Solo-solo, walang kakampi, walang kaliwa, walang kanan.
Solo niya.
<laughs> Yun lang. Ayan, meron po si Boss Elias dito, gold yan.
Available tayo ng
Pares po yan, oh. Ayan, sa mahilig po sa colorful na pampalamig sa mata. Ayan, gold yan po.
Sumubok. Ayan, mga sumubok mag-gold yan.
Ayan. Magkano dito, boss?
2.8. Kasama na yung carrier niya.
Ah, 2.8 free carrier po yan, ha. Basta subscriber natin yan, ha. Ayan. Ito, back to back ba to, ha?
Yung back to back na bull yellow natin, 1-2.
Back to back. Bulls Yellow. 1-2 lang. Napakamura po nito. Ito, Danish Violet tsaka Opaline Violet.
Na parehas silang possible bronze.
Ah, possible bronze na po yan, ha. Magkano dito, boss?
800 yan, ready to breed na yan.
800. Sampa kayo. Dito lang yan. Kay Boss Elias lang po yan, ha.
Oo. Alps 1 na
Ganda. Alps 1. Ito, back to back Opaline. Green Opa tsaka Blue Opa.
saka blue opaline.
Ayan.
700 lang yan.
700. Napakamura po nito.
Matured na. Oo,
Hindi pa kayo tumatawad. Patatawarin na kayo ni Boss Elias.
laging una tawad.
<laughs> Una kaagad ang tawad.
Ito yung back-to-back dilute natin.
Back to back dilute, blue tsaka green.
Blue saka green opa dilute.
Green Opa dilute pala isa. Ayan, oh.
3K lang yan.
3K lang po yan, oh.
Ito may banded tayo.
Napakaganda.
Napakaganda. Oh. Tama-tama sa Valentine's. Pulang-pula ang ulo.
Ayan, banded pale, green pale.
Green pale at saka green opa pale.
Opa pale. Ayan, oh.
2.5 lang yan.
Mga kapuso. Ayan, malapit na.
Napakagandang ibon, napakagandang presyo. Hindi naman napakaganda sakto.
Saktong-sakto sa Valentine's Day yan, ha. Pulang-pula ulo.
Ang budget meal na Opa Pale.
Magkano to, boss?
2.5 lang.
2.5 lang, napakamura nito. Meron na kayong nagbabagang mata. Yan, oh. Ang kapares, parang ano, strawberry ang ulo, oh. Ganda.
Back to back Lutino Opaline.
Back to back Lutino Opaline, no? Mapusyaw lang po yung isa, ha. Pero, pag nangulag po to, didiin po ng todo yan.
Didiin pa yan pagka nag-mature. Pero mapusyaw naman ang presyo niya. 6K lang silang dalawa.
O, yun naman po pala.
Sakto na sila.
Mapusyaw ang kulay, mapusyaw din ang presyo. Mababa lang. 6K. Yan, oh.
Ito naman, madilim naman.
Sa madidilim ang buhay, dito liliwanag kayo. Ayan, oh, napakaganda ng double factor violet perso. Tsaka,
Kasi nag-inquire sa atin, hindi ko maipakita kasi yung cellphone ko full storage.
<laughs> kailangan naghahanap na ng kapalit, Boss Elias. <laughs> Ito, turquoise, par blue, opa, Ewing. Ayan, oh, ganda, oh.
1K lang yan, pair na yan.
1K lang, pares na. Napakamura po nito. Napakaganda pa, oh. Double factor violet po yan, ha.
Ang medyo maliit naman ang budget.
Hindi po yan single.
Ayan, may budget meal tayo dito ang dilaw na Alps 1.
Yan, Alps 1.
800 lang yan, dalawa na yan.
800. Parisan nito, opaline, lime to, di ba?
Lime opaline.
Orange wood, opaline, lime, tsaka classic Lutino peach face.
Classic na Lutino peach face.
Yan, oh. Ganda.
Yung,
Eto, namumuti.
ayan, sa may plano magpakasal.
<laughs> Ayan, pwede po to sa kasal.
Ayaw ng
<laughs> Hindi na po kalapate, hindi na po uso ngayon yun. Ibon na po ngayon ang hinahagis.
1K lang yan mga bossing.
Ayan lang, 1K lang yan ha, albino. Alps 1. Ayan.
Ang kulay na ito, back to back na Lutino.
Back to back Latino. Ito, ganda. Kala mo, ano, kala mo yellow, yellow face.
Lutino Fisher. Parang mga Lutino, parang mango line. Yan.
Oo, ganda oh. Ito, magkano to, boss?
2K naman yan.
Ito, 2K lang. Napakamura. 1,000 ang isa. Sampa kayo. Dito lang niya kay Boss Elias.
Ito naman sa mga personata na green.
Yan, wild type perso.
Ito 3.5, ito 2.5.
Oh, 2.5. Yan, napakaganda. Itim na itim po yung ulo. Charcoal line. <laughs> Yan, oh.
Sa mga gusto naman mag-project ng Lutino Opa,
Yan, Loti sa mga gusto mag-project ng Lutino Opa, oh.
ito naman yung
Ay, nandito po yung ano, yung binlag kong si, may tawag dito, makeup na ring, ayun, oh, nag-makeup siya, oh.
parang may makeup sa mukha.
Gaganda pa po yan. Parang tingin ko, lahi ng ibon ni Dennis na half-sider to, eh.
Hindi malayo, kaya ganyan.
Kaya ganyan ang kulay, eh.
<laughs> Dito 2.5 lang, dito 1.2 lang.
2.5 lang po dito, ha. Dito, 1.2.
Oo.
Ayan, oh. Ganda. Ito parang kremino.
Full yellow yan. Di pa rin na, titignan din ang kulay niya. Kasi may mga lahi silang par blue.
Meron siyang ano sa likod, eh, oh.
May bahagyang spot sa likod.
Green. Ang ganda ng kulay, oh, kakaiba. Yung mga kolektor natin ng mga tropa, meron tayo dito, ha.
Ayan, sa nangangailangan naman ng mga hen na
Oh, Opaline hen, tsaka pale opa ba to?
pang-project ng Opa Pale. Ito, Opa Pale na tong isa.
Opa pale, oh.
Isa naman, Opa Split Pale.
Ayan. Puro hen po yan, ha.
Same hen sila.
Magkano dyan, boss?
1K 500 lang.
1K tong pula mata, 500 po tong kabila. Ayan. Lutino natin, matured na ba yan?
Ito, nahuli ko kahapon. Naglalabing-labing.
Ayun, labing-labing na pala to. Sakto-sakto sa ano to, panregalo kay Mrs. sa Valentine's Day. Ayan.
2K lang yan mga bossing.
2,000, napakamura po nito, oh. Sampa kayo.
Ayan, budget. Budget ni Boss Mark.
Yan, dito tayo syempre sa Baji. Ito, Zebra Finch, Baji.
4K lang din.
Ito yung mga... Boss Elias, maraming salamat.
Ay, maraming salamat din, Boss Mark.
Ayun, i-forward na lang po natin yung...
Sabado, Linggo, sa Malabon tayo mga boss. Kita-kita tayo doon.
Ayan, kita-kita po tayo doon, ha. Malawak po ang kapihan natin doon.
Ayan, sa mga merong ako daan dito sa paninda natin.
<laughs> Opo, pasyalan nyo po si Boss Elias sa Malabon Petsyangge.
Sa Malabon, makikita nyo ulit rin.
Tapos, forward ko po yung Facebook account ni Boss Elias. Medyo busy po to kaya hindi nakakasagot sa Facebook. Yung number na lang po niya ang iano ko, ipopost ko.
Nyo lang ako.
Thank you, boss.
Salamat, salamat.